Magandang buhay, Kabamba! Another day, another ulam ideas na naman po ang aking isi-share sa inyo. Sinigang na mata ng baboy naman ang aking iluluto. Tama, Kabamba, mata ng baboy yung aking gagamitin. Halika't samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto, at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Siguro alam naman ng lahat kung ano yung karaniwang sangkap ng ating nilulutong sinigang. Ang pinagkaiba lang nito, Kabamba, ay itong karne na aking gagamitin. Bali itong parte ng mata ng baboy yung aking gagamitin. Nasa higit 1 kilo ito at nabili ko ito ng 230 pesos. 150 pesos kasi ang per kilo nito. Dito sa aking malaking cooking pot ay nilagay ko na dito yung buto-buto at mata ng baboy. Pati na rin itong bawang, sibuyas at kamatis. Akin lamang itong tinakpan at isasangkutsa. Isasangkutsa natin hanggang lumabas na yung katas ng ating nilagay na pampalasa o yung ating nilagay na rekado. Ganito ko minsan niluluto ang sinigang. Sinasangkutsa ko lang ito ng saglit. Naglagay ko dito ng isang pirasong pork Knorr cubes, buong paminta at patis. Kung ayaw nyo naman ng patis, kahit asin ay pwede na. Pagkalagay ko naman nito ay nilagyan ko na ito ng sapat na tubig. Sapat na tubig na pagpapakulo or pagpapalambot natin dito sa buto-buto. Sinadya ko talaga na hindi ko na ito pinachop itong karne ng baboy o kaya yung mata ng baboy. Yung parte na ito ay talagang malaman din naman. At the best din naman talaga ito na pangsabaw. At masarap din itong gawing lauya. Yang lauya ay isa ring recipe naming mga Ilocano. Pagkatapos ko ito mapakuluan at medyo malambot na ay akin nang nilagay itong gabi para magsabay na yung pagluluto ko dito sa gabi at sa pagpapalambot ko dito sa karne. Nung malambot na itong karne at yung gabi na aking nilagay ay agad ko namang sinunod na ilagay itong sitaw at sigarilyas. Kahit itong gulay na lang yung akin at itong sabaw nito. Dahil sabaw pa lang nito ay panalo na. Akin na muli itong tinakpan at lulutuin ko lang ng saglit itong gulay na aking nilagay. Then nung napakuluan ko na ito ay agad ko namang sinunod itong okra at itong siling haba. Lulutuin ko lang ito ng half cook dahil medyo bata-bata pa naman tayo at kompleto pa naman ang ngipin ay masarap din talaga ito pag half cook. Dito naman sa kabilang kalan ay akin lamang pinakuluan itong sampalok. Ito kasi yung aking gagamitin na pang-asim dito sa aking niluluto. Mas masarap din kasi yung asim nito pag natural na sampalok ang ating gagamitin. Nilagay ko na rin pala itong mga dahon ng kangkong.
Yan na, kabamba, luto na yung ating sinigang na mata ng baboy. Sana ay muli niyong nagustuhan itong aking na-share sa inyo na ulam ideas for the day. Kaya sa mga nanay dyan na nag-iisip ng ulam for the week, isali na ito sa inyong listahan. At baka hindi mo pa na-try na isigang itong mata ng baboy. Kung nagustuhan mo ito, pwedeng paki-like and share itong video na to para maraming makapanood, kabamba. Salamat sa panonood, kabamba! Hanggang sa muli!